Okay, into this video ay ating tatalakayin ang panibago namang para panibagong kaalaman tungkol sa aralin sa ikapat na baitang Week 1D4, kung saan ating tatalakayin ang mga pagbabagong pisikal sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Okay? Pakibasa muna ang prayer bago tayo mag-umpisa. Lord Jesus, I ask for your help as I begin the new day. Allow me to experience your presence and the many blessings you put before me. Open my eyes to the new challenges and exciting opportunities today. Open my heart and mind to new friends and teachers. Give me a generous spirit to be enthusiastic with my studies and courage to accept new opportunities. Help me to be attentive to my teachers and let me experience your presence in my studies. Jesus, inspire me to do my best this day. Amen. Okay. Ating balikan yung aralin kahapon. Okay, isulat ang tamang sagot sa bawat puwang, tukuyin ang mga konsepto na itinutukoy sa mga pahayag. Kung hindi ninyo alam ang sagot, mag-iwan ng puwang o balikan ito mamaya. Okay? Ang pagbabago sa katawan na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng mga bagong interes at mga bagay na gustong gawin o gamit. 2. Isang katangian ng kabataan na nagsisimula na mag-alaga ng sarili at magpahalaga sa kanilang itsura. Pangatlo, ang pagiging may malalim na pag-iisip kung ano ang mga dapat at hindi dapat gawin sa buhay. Pang-apat, ang pagpapakita ng pagiging pagkalinga at matulungin sa mga kaibigan at pamilya. Panglima, pagkakaroon ng mga tao o idolo na nagsisilbing inspirasyon sa kabataan sa kanilang buhay at mga layunin. Okay? Tingnan natin ang sagot. Ito yung mga sagot sa number 1, pagbabago sa kagamitan. Kasi nagkaka-interest sa mga gamit eh. Okay, pag-aalaga sa sarili. Pangatlo, pagkakaroon ng malalim na pag-iisip. Pang-apat, pagiging matulungin at mapagkalinga. At number 5, pagkakaroon ng idolo. Okay. Tuklasin ang pagbabago sa katawan. Anong napansin niyo sa larawan?
Okay, ito ay nagpapakita ng curiosity. Curious yung isang tao na nagbibinata at nagdadalaga. Pagmasdan mabuti, tinitingnan niya ang kanyang kilikili. Yung isa naman, pinagmamasdan niya ang kanyang mukha kung may taghiyawat ba. Okay, ito namang activity na ito may kinalaman sa jumble ang mga litra ng mga salitang nasa ibaba. Hanapin ang mga tamang pagkasunod-sunod ng litra upang mabuo ang mga salita. Sulat ang tamang sagot sa inyong sagot ng papel. Bale, ilalagay niyo ang sagot doon sa sagot ng papel. Okay. Number 1, autab. Iayos niyo yung salitang yan. At numisarintos. Egat piditakan, NGTU pamag, nga agpangal. Pag-iisipan niyo mabuti, ano ba yung mga salitang nakapaloob diyan? Ito yung mga possible na sagot. Posibleng sagot doon sa inyong activity, doon sa worksheet nyo. Number 1, bawat menstruasyon, pagtangkad, tagumpay, at pangangalaga. Sunod, tungkulin sa sarili sa panahon ng pagdadalaga o pagbibinata. Edad ng pagdadalaga at pagbibinata. Ang pagdadalaga at pagbibinata ay isa sa pinakamasaya, ngunit sa iba'y nakakatakot na pangyayari sa buhay ng bawat tao. Nangyayari ang mga pagbabago sa katawan ng isang tao sa pagitan ng 10 hanggang 16 na taong gulang. Bakit ito ay nakakatakot? Kasi nga, itong stages na to ay napaka-curious ng isang nagdadalaga at nagbibinata. Marami silang gustong subukan. Sa kabila nun, ang iba ay napapahamak it because nga naging padalos-dalos doon sa kanilang desisyon. Okay? May sulat na may gumawa ng sulat ito isang kabataan na curious doon sa kanyang sarili. Minamahal kong nanay, sabi sa sulat, marahil po ay nagtataka kayo kung bakit sinulatan ko po kayo, gayong maaari naman tayong mag-usap. Ano sabi ng bata? Nahiya po ako sa inyo at tuloy nag-aalala sa mga nangyayari sa aking katawan. Unti-unti pong lumalaki ang aking dibdib. Ngunit bahagya po itong sumasakit, lalo na nang una kong maranasan ang pagreregla.
Lalo po akong natakot nang maramdaman ko ang pananakit ng aking katawan. Sumakit po ang baba ng aking tiyan. Puson po ba ang tawag dito? Sabi po ng aking mga kaibigan, ay lumalapad ang aking balakang. Pati po si Kuya na 2 taon lamang ang tanda sa akin ay nagtataka rin kung bakit madalas daw pong pumipiyok ang kanyang boses at nararamdaman niyang parang may bumubukol sa kanyang liig. Pati raw po kilikili ay nagkakaroon na ng buhok at unti-unting siyang nagkakaroon ng bigote. Sa halip, kung balakang ang lumalapad, ay balikat naman po ang lumalapad sa kanya. Sana po ay sagutin ninyo itong aking liham. Nagmamahal, Marion Jane. Si Marion at saka si Jane, magkapatid kasi sila. Okay, sa tagpong to, ating sasagutin ang sulat. Okay? Ire-reflect ko yung sagot ng isang nanay dito sa magkapatid na Marion at saka si Jane. Pinakamamahal kong Marion at saka si Jane. Huwag kang magtataka at lalong huwag kang magtatakot sa nangyayari sa iyong katawan. Natural lang yan sa isang dibdib mo. Natural lamang iyan sa isang nagbibinata, nagdadalaga. Ang dibdib mo ay yung nagdadalaga. Ang pananakit nararamdaman kapag malapit ka na magkaroon ng regla. Habang lumalaki ka ay lalaki rin ang dibdib mo. Huwag kang matakot kung magkaroon ng buhok ang masilang bahagi ng iyong katawan. Buwan-buwan ay nagkakaroon ka ng regla at ito'y hindi isang sakit. Walang pagbabago sa takbo ng gawain sa araw-araw kahit may regla. Gayunpaman, dapat iwasan ang mga bigat na gawain kapag may regla, lalo na pag masakit ang iyong puson. Madali lang itong matanggal, magpatong ng hot water bag sa ibabaw ng puson. Isa pang palatandaan ng pagdadalaga at nagbibinata ay ang pagtubo ng taghiyawat sa mukha. Dapat lagi kang malinis sa iyong katawan, maligo araw-araw, magpalit ng pasador o sanitary napkin tuwing 3 o 4 na oras. Kinakailangan may sarili ka gamit katulad ng sariling tuwalya. Okay, nagmamahal, nanay.
Sabihin mo sa iyong kuya, normal lang sa nagbibinata ang kanyang nararanasan ngayon. Yung bumubukol sa kanyang liig ay tinatawag na Adam's apple. Lalaki talaga at magbabago ang kanyang boses. Ang mga pagbabagong ito ay talagang nagaganap sa nagdadalaga at nagbibinata bilang paghahanda sa pagiging ama at ina sa tamang panahon. Pwede na ba kitang makausap para sa mga iba pang katanungan? Nagmamahal again, Nanay. Okay? Sa panahon po ng pagbibinata at pagdadalaga, katulad nga ng concern ng magkapatid na Marion at Jane, ay hindi talaga maisasantabi na talagang nararanasan ito ng maraming mga kabataan. Ito nga yung tinatawag na puberty stage. Ang isang yugto ng buhay na may maraming nagaganap na pagbabago ay ang panahon ng pagdadalaga at pagbibinata o ang puberty stage. Ito'y mula 10 hanggang 16 na taong gulang. Mga pagbabago sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. May mga pagbabagong nagaganap sa isang bata sa panahon ng puberty stage. Ito'y sanhi ng kanyang pituitary gland na naguhudyat sa ibang bahagi ng katawan na may kinalaman sa kasarian. Ang glandulang ito ay tumutukoy sa paglaki ng katawan at pag-unlad ng kaisipan. Okay? Mga pagbabago sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Pagsulong ng taas at bigat. Sa panahong ito, ang isang normal at malusog na batang lalaki ay tumatangkad ng 10 hanggang 12 sentimetro at ang babae naman mula 10 hanggang 16 na sentimetro. Pangalawa, pagbabago sa sukat ng katawan. Dahil sa pagsulong ng taas at timbang, ang mga bahagi ng katawan ay nagkakaroon din ng mabilis na pagbabago tulad ng paglawak ng balikat at dibdib ng lalaki. Sa mga babae naman ay ang pag-umbok ng dibdib at paglapad ng balakang, ang pag-unlad ng kalamnan ng lalaki ay nagdudulot sa kanila ng higit na lakas at kakayahang gumawa ng mabibigat na gawain. Pag-unlad ng mga bahaging pangkasarian. Sa panahong ito ay nagkakaroon ng buwanang daloy o pagregla. Pangatlo pala, pag-unlad ng mga bahaging pangkasarian. Sorry po. Sa panahong ito ay nagkakaroon ng buwanang daloy o pagreregla at nagsisimulang magkahugis ang dibdib ng babae. Bukod dito ay lumalapad ang balakang, tumutubo ang balahibo sa kilikili sa ibabaw ng ari ng kababaihan. Okay? Ito'y hudyat na malapit na ang buwanang daloy o pagreregla.
Nagiging makinis at malambot ang kutis na nagdadalaga dahil lumalabas ang maruming dugo sa katawan sa pamamagitan ng pagreregla. Sa mga babae naman ay ang pag-umbok ng dibdib at paglapad ng balakang. Ang pag-unlad ng kalamnan ng lalaki ay nagdudulot sa kanila ng higit na lakas at kakayahang gumawa ng mabibigat na gawain. Ang mga lalaki naman ay tinutubuan ng bigote at mga balahibo sa binti, dibdib at sa masilang bahagi ng katawan. Lumalabas na rin ang mga laal, kugan o Adam's apple. Ito yung tinatawag natin na laal, gukan ay tinatawag na gulong-gulungan. At nagbabago ang boses na kuminsan ay bumababa o pumipiyok. Ang pag-unlad ng kalamnan ng lalaki ay nagdudulot sa kanila ng higit na lakas at kakayahang gumawa ng mabibigat na gawain. Okay, pag-unlad ng mga bahaging pangkasarian. May pagbabago ring mararanasan ng isang nagdadalaga at nagbibinata tulad ng pagtubo ng tagihawat sa muka, liig, balikat, likod at dibdib. Ito ay sanhi ng pagiging aktibo ng oil glands. Mararanasan din ang labis na pagpapawis. Ito naman ay sanhi ng pagiging aktibo ng sweat glands dahil sa pagbabago ng hormones ng katawan. Kaya nagkakaroon ng kakaibang amoy ang katawan. Nagiging amoy anghit, bumabaho. Okay? Panahon ng pagreregla. Nag-uumpisa sa mga babaeng 10 taon pataas. Ang buwan ng daloy ay karaniwang nagtatagal ng 3 hanggang 7 araw. Ito ang normal at mahalagang tungkulin ng kasarian ng mga babae. Okay, dysmenorrhea. Ang dysmenorrhea ay ang pamibintig ng puson o ang pagkirot nito tuwing nagkakaroon ng regla. Ang babae, sanhi ng pag-urong ng laman, ang bahay bata at unting pagdaloy ng dugo mula sa paligid nito. Mababawasan ang pagsakit ng puson sa pamamagitan ng tamang pag-ehersisyo at paglalagay ng hot water bag sa ibabaw ng puson. Ito normal na mararanasan ng ilang dalagita at maaaring kumonsulta sa doktor para maresetahan ng gamot na pampaginhawa sa kirot ng puson. Menopause. Yan. Naranasan ito ng mga kababaihan. Sa isang babae, ang menopause ay ang paghinto ng pagreregla. Ito'y hudyat na din ng kawalan ng kapasidad upang magkaanak sa gulang na sa 45 hanggang 50 anyos kung wala ng pagdaloy ng regla.
Paghahanda sa panahon ng pagreregla. Ang regla ay dumarating minsan isang buwan ayon sa bilang ng menstrual cycle. Ang menstrual cycle ay bilang ng araw sa napagitan sa pagkakaroon muli ng regla. Ang karaniwang cycle ay 25 hanggang 29 araw na pagitan. Mahalaga magkaroon ng pansariling kalendaryo ukol sa pagreregla upang malaman ang iyong cycle at kung kailan ka magkakaroon muli ng regla. Pagpapanatiling malinis at maayos sa panahon ng pagreregla. Maligo araw-araw. Ugaliin na linisin ang iba pang bahagi ng katawan tulad ng ngipin, kuko, tainga, kilikili, singit at tuhod. Pangatlo, magpalit ng pasador tuwing ikatlo o ikaapat na oras o kung kinakailangan. Pag malakas ang dugo, talagang ina-advise na palitan kaagad. Gumamit ng deodorant, tawas o kalamansi sa kilikili at singit upang makabawas ng amoy ng katawan. Number 5, dalasan ang paghihilamos upang maiwasan ang pagkakaroon ng taghiyawat. Number 6, magpalit ng damit at panty bago matulog. Okay. Number 7, kumain ng masustansyang pagkain at uminom ng sariwang katas ng prutas. Number 8, mag-ehersisyo rin ng wasto. Makatutulong ito sa maayos na pagdaloy ng regla. Panahon ng pagtutuli. Okay, sa mga kalalakihan naman to. Ang pagtutuli ay isang simpleng operasyon kung saan inaalis ang sobrang balat na bumabalot sa gland o dulo o ulo ng tunod. Ulo ng titi yan. Okay? Ulo ng titi ng sex organ ng lalaki. Ginagawa sa mga lalaking 10 hanggang 14 na taong gulang. Pangangalaga sa bagong tuli, dapat gumamit ng maluwag na pantalon, shorts o pajama upang mahanginan at matuyo agad ang sugat. Kailangan palitan ng balot ng tunod. Kailangan palitan ng balot ng tunod at linisin ito araw-araw. Mga dapat tandaan kapag tuli. Bagong tuli, magsabon at balawang mabuti ang mga kamay bago hawakan ng sugat. Linisin ang sugat ng katas ng pinakuluang dahon ng bayabas habang ito ay sariwa pa. Number 3, kumain ng masustansyang pagkain upang mapabilis ang paghilom ng sugat. Number 5, iwasan kumain ng malalansang pagkain tulad ng hipong bagoong, malasadong itlog at iba pa. Epekto sa katawan. Habang nagdadalaga ay karaniwang nakakaranas ng pananakit ng dibdib dahil sa pagtubo ng suso, pananakit ng ulo at minsang nahihilo. Ang pagsakit ng puson at balakang ay maaaring dahilan ng nalalapit na pagreregla, kung minsan ay pagsusuka. Epekto sa kaisipan. Okay? Nagiging malawak ang Kaisipan ng mga nagdadalaga at nagbibinata dahil sa transisyon ng kanilang edad. Ang pagiging bukas sa mga nangyayari sa kapaligiran ay nagbibigay ng pagkakataon sa kanila upang makita ang tama at mali. Dapat bigyan ng halaga ang kabutihan upang di mapariwara. Epekto sa pag-uugali. Okay, naapektuhan yung ating emosyon. Ang pagbabago sa ugali ng mga nagbibinata at nagdadalaga ay kapansin-pansin. Mamamasid din sa kilos ang kasipagan at paggawa ng kusa. Ang pagiging matulungin at mapagkalinga sa kapwa ay makikita sa kanilang pakikitungo sa kaibigan at kapwa. Epekto sa damdamin. Deep inside, talagang may nararamdaman niya mga yan. Dahil sa mga pagbabagong pisikal ay naapektuhan din ang damdamin ng isang nagdadalaga at nagbibinata. Ang mga kabataang ito ay nagiging mahiyain at maramdamin. Madaling mabugnot, palakain. At ang pagiging palaayos sa sarili ay normal na bahagi at dahil ito ay nagiging palahanga sa mga taong mapag-ayos at may magandang tikas ng katawan na nagiging idolo nila sa paglaki. Okay? Gumawa ng video patungkol sa mga sumusunod: exercise at pag-ehersisyo, physical exercise. Ang bawat grupo ay gagawa ng 10. Okay, ito siguro isasagawa doon sa loob ng classroom. Okay, ito naman yung mga maikling sanaysay, pabuod, paliwanag sa gawain ano ang iyong natutunan sa isang piraso ng papel, isulat ang iyong naintindihan tungkol sa araling tinatalakay natin ngayon. Okay? Kung ito ay kung itinuro sa inyo ng guro sa loob ng paaralan, sa loob ng face-to-face, kung nagpe-face-to-face, ay gagawin ito sa isang piraso ng papel. Subalit, doon sa mga hindi nakahabol at na sa loob ng bahay, sa sinasagawa itong activity na nakapanood ng video na ito, isagawa ito sa inyong bahay at gumamit ng notebook nyo. Gamitin ng notebook. Okay? Basahin ang mga pahayag at isulat ang tamang sagot sa patlang. Siguraduhin na tama at kumpleto ang iyong sagot batay sa mga aralin tungkol sa mga pisikal, emosyonal at sosyal na pagbabago sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Isulat ang sagot sa patlang. Okay? Ang normal na proseso kung saan ang mga kababaihan ay nagkakaroon ng buwanang daloy o regla. Okay? Number 2, isang kondisyon na nararanasan ng mga dalagita tuwing may regla, sanhi ng pamimintig ng puson. Okay, nagsisimula yan sa letter D. Number 3, tumutukoy sa yugto ng buhay kung saan nagkakaroon ng physical at emosyonal ng pagbabago sa mga kabataan.
4. Patlang, ang proseso ng pag-alis ng balat na bumabalot sa ulo ng ari ng lalaki, karaniwang ginagawa sa batang lalaki sa edad 10 hanggang 14 na taong gulang. Okay? Number 5, tumutukoy sa pagbabago ng boses ng mga kabataang lalaki sa kanilang pagbibinata na kadalasang humahalak at bumababa ang tono. Okay. Sagutan ang bawat tanong sa pamamagitan ng halimbawa o hakbang batay sa mga natutunan mo tungkol sa pagbabago ng katawan. Sagutan ang sumusunod na tanong sa pamamagitan ng pagbibilang ng mga sagot. Ano ang halimbawa ng mga pisikal na pagbabago na naranasan ng mga kababaihan sa panahon ng pagdadalaga? Isulat ang tatlong halimbawa. Okay, gagawa niya sa inyong mga notebook. Gagawin to. Number 2, enumerate ang mga pangunahing pagbabago sa katawan ng mga lalaki sa panahon ng pagbibinata. Isulat ang tatlong halimbawa. Sa notebook din yung gagawin. Ano ang mga dapat gawin upang mapanatiling malinis ang katawan sa panahon ng pagreregla? Magbigay ng tatlong hakbang. Sa notebook din gagawin. Ibigay ang tatlong epekto ng pagbabago sa katawan sa emosyonal, sosyal na aspeto ng isang nagdadalaga o nagbibinata. Sa notebook din po. Ano ang dapat tandaan sa pangangalaga ng katawan ng isang bagong tuli? Magbigay ng tatlong tips o tatlong sagot. Okay, answer key. Number 1, mga halimbawa ng physical na pagbabago sa kababaihan sa pagdadalaga. Paghubog ng dibdib, paglapad ng mga balakang, pagtubo ng buhok sa kilikili at iba pang mga bagay ng katawan. 2, mga halimbawa ng physical na pagbabago sa kalalakihan. Pagbibinata, pagtubo ng bigote, balbas. Pangatlo, mga hakbang sa pagpapanatili ng kalinisan sa panahon ng pagregla, maligo araw-araw. Okay, pang-apat, epekto ng pagbabago ng katawan sa emosyonal, sosyal na nagiging mahiyain at nararamdamin, nagkaroon ng labis na pagpapahalaga sa kanyang itsura, naging bukas sa pakikisalamuha at pakikipagkaibigan sa kapwa. Number 5, mga tips sa mga tuli. Mga tips sa pangangalaga ng katatapos na sa bagong tuli, pangalaga ng katawan ng bagong tuli. Okay?